Point of order. Ano nga ba ang kahulugan nito? Ito ay tanong sa isang pulong o debate na may proseso na sinusunod. Pero sa pagkakataong ito, bibigyang pagkakataon natin ang taong bayan ang magtanong. Abay, ano nga ba ang katotohanan sa likod ng bawat issue? Sino ang panalo, sino ang dehado sa bawat diskurso? Ang mahalaga, mabigyang linaw ang usaping agaw atensyon sa publiko. Dexter Ganibe po, hayaan niyong dalhin ko kayo sa mga usaping dapat alam ninyo. Dito sa Point of Order sa Politiko.
Huwag magpahuli, pero siguruhing ikaw ay tama. Point of Order sa Politiko. Sabado, alauna hanggang alas dos ng hapon. Dito sa D W A R fourteen ninety-four, Abante Radyo, Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to. Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Abante, Radyo Balita, Ngayon.
Magandang hapon mga kaabante. Narito na ang mga balita mabilis, mabangis at walang mintis. Diretso na tayo sa ating balitaan. Paglilinis ng mga drainage para maibsan ang pagbaha, iniutos ni P B B M. Umaabante sa balita si Abante reporter Aileen Taliping.
Ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang mga local government unit para sa agarang paglilinis ng mga baradong drainage, lalong-lalo na sa Metro Manila. Ayon kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro, panahon na ng tag-ulan at tagbaha.
ang mga L G U para linisin ang mga baradong kanal sa kanilang mga nasasakupan. Pinakilos na rin anya ng Pangulo ang Department of Labor and Employment para gamitin ang TUPAD program kung saan ang mga benepisyaryo ay maaring tumulong sa paglilinis sa mga estero kapalit ng tulong pinansyal sa mga ito. Batay sa report anya ng Metro Manila, mayroong dalawampu't tatlong prioridad ng mga estero sa National Capital Region na gagamitan ng makabagong kagamitan para agad na malinis ang mga ito. Maging ang Department of Public Works and Highways ay inatasan na rin para tumulong sa paglilinis upang mabawasan ang mga nararanasang pagbaha sa tuwing nagkakaroon ng malakas na pinaghahanda ng gobyerno ngayong panahon ng tag-ulan ay ang National Disaster Risk Reduction and Management Council bilang first responders upang tumugon sa pangangailangan sa panahon ng mga kalamidad. Ako si Aileen Taliping ng Abante Radyo. <clears throat> Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Sa iba pang balita, Kamara eeksena na rin sa isyu sa Prime Water. Kasunduan ng Local Water District at Prime Water pinaiimbestigahan na. Umaabante sa balita si Abante reporter Jess Suerte.
Isang resolusyon ang inihain ni Zambales Congressman Jay Khonghun para imbestigahan ng Kamara ang kasunduan sa pagitan ng local water districts at Prime Water Infrastructure Corporation. Maging ang distrito ni Khonghun sa Subic, Zambales ay nakakaranas ng hindi magandang serbisyo ng Prime Water. Nais malaman ng kongresista kung sino ang dapat managot sa mahinang supply o madalas ay walang supply ng tubig sa mga lugar na may kasunduan ng dalawa. Para sa mambabatas, ang tubig ay buhay at hindi dapat lamang ito gawing negosyo. Karapatan din ng bawat consumer na magkaroon ng malinis, ligtas at abot-kayang presyo ng tubig. Matatanda ang pumasok sa joint venture agreement ang ilang local water districts sa ma- maraming bahagi ng bansa at sa Prime Water na isang private water service provider na pagmamay-ari ng Villar Group. Bukod sa mahinang supply o hanggang sa walang tubig, nagrereklamo din ang mga consumer sa mataas na singil ng nasabing kumpanya. Ako si Jess Suerte ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
At kaso ng carnapping bumaba ng mahigit nine percent ngayong taon ayon yan sa P N P H G P. Umaabante sa balita si Abante reporter Edwin Balasa.
Bumaba ng mahigit sa siyam na porsyento ang insidente ng carnapping ngayong taon kung ikukumpara ito noong nakaraang taon ayon sa ulat ng Philippine National Police Highway Patrol Group. Ayon kay P N P H P G spokesperson Police Lieutenant Dave Malang, nasa nine point six na porsyento ang ibinaba ng kaso ng kid-, ah, ng carnapping, ah, ng four-wheel mula Enero uno, twenty twenty-five hanggang June thirty, twenty twenty-five. Nasa one hundred sixty Pitong kaso naman ng carnapping ang naitala sa buong bansa kumpara sa one hundred forty na kaparehong panahon ng nakaraang taon. Habang sa motor napping naman mula January one, twenty twenty-five hanggang June thirty, twenty twenty-five, mayroon silang naitalang nine hundred sixty-four na kaso na mas mababa kumpara sa one thousand two nung kaparehong panahon ng nakaraang taon. Ayon kay Malang, resulta ito ng direktiba ni P N P Chief General Nicolas Torre the third na pa, uh, pa, papaigtingin ang presensya ng mga H P G personnel katulong ang mga local police force para maibaba ang kaso ng carnapping sa buong bansa. Ako si Edwin Balasa ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Para naman sa iba pang mainit na balita, mag-like, follow, share at subscribe na sa aming social media accounts. Dito yan sa D W A R Abante Radyo sa Facebook at YouTube. D W A R one four nine four naman sa Instagram, TikTok at X. Sa oras na ito, sumainyo ang mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Ako si Tala Lopez at ito ang Abante Radyo Balita Ngayon.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.